Mula sa isang Team Payaman member na nawala ng audience dahil sa isang video hanggang sa mga vloggers na nakulong dahil sa isang prank. Tatalakayin natin sa video na ito ang mga Filipino vloggers that ruined their image nang dahil lamang sa isang video. Simulan natin ito kay Andrew Luis Lapid, o mas kilala bilang si Buknoy Glamurrr. Nakilala si Buknoy noong 2019 dahil sa kanyang mga nakakaaliw na video sa TikTok at naantig nito ang mga Pilipino dahil sa kanyang kagwapuhan at kagandahan. Ngunit hindi talaga maisusukat ang kagandahan sa panlabas lamang na anyo. Noong July 2, 2020, nag-upload si Buknoy ng isang video na kung saan naglalakad-lakad siya sa kanilang compound habang nagsasalita tungkol sa kanyang buhay. At habang nakaupo siya sa tabi, mayroon siyang mga nasabi hindi nagustuhan ng mga tao. Yun ay dahil habang nagsasalita siya ng mga motivational words at minomotivate niya ang mga kabataan na huwag sumukong mangarap, may isang tricycle driver na dumaan sa kanyang tabi.
Pero ang gusto ko talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayong sumukong mangarap, wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! <laughs>
Ang gusto ko talagang sabihin sa inyo is wag na wag kayong sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang-wala kayong mararating. Tulad nito. Buknoy is an example of a Filipino parent who tells their kid, "Sige, pag di ka nag-aral, magiging labandera ka." And that is why you shouldn't teach and tell your kids a mindset like that. Every generation adapts that life-ruining phrase. Kinabukasan agad nagsorry si Buknoy sa kanyang nagawa, stating na "I'm sorry. I understand why I was wrong. And it will never happen again." Ngunit huli na ang lahat. At nung hindi pa rin siya tinatantanan ng mga tao sa social media, gumawa siya ng apology video na kung saan sinabi niya ang kanyang mga maling nagawa. Pero pinipilit niya pa rin ng point ng kanyang pagkakamali. He stated na,
Gusto ko lamang humingi ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan dahil inaamin ko po na mali ako sa part na hindi ko nilinaw yung sinasabi ko, hindi ko in-emphasize kung ano yung gusto ko sabihin. Pero ayun po, gusto ko lang humingi ng apology.
At kung pagmamaliit sa kapwa ang ginawa ni Buknoy, ang susunod naman natin na vlogger ay nananakit na ng kapwa. Si Awra Briguela ay unang namataan sa isang TV show na ang pamagat ay FPJ's Ang Probinsyano bilang si Makmak. At ang kasabay nilang pagsikat ng Probinsyano ay ang pagsikat ni Awra Briguela. Sa nakalipas na mga taon, napanatili ni Awra ang pagkakaroon ng malinis na reputasyon sa loob ng show business. Mula sa iba't ibang mga issue na lumalabas, si Awra Briguela ay maituturing nating anghel sa lahat ng ito. Not until noong June 29, 2023, na kung saan nakuhanan sa isang CCTV footage na si Awra Briguela ay nasangkot sa isang away sa loob ng bar sa Makati City. At first, akala ng iba walang kinalaman si Awra sa insidenteng ito. But little did they know Na siya pala ang nagsimula ng lahat ng gulo. Ito ay dahil may inassault si Awra na isang lalaki sa loob ng bar na nagngangalang Mark Christian Ravana dahil ayaw doon nito mag-strip sa harapan nila. Agad namang rumesponde ang Makati Police at hinuli siya na kung saan ang resulta ng kanyang pagkakulong ng ilang mga araw. Agad naman din ito pinakawalan makatapos magbayad ng 6,000 pesos dahil sa charges na physical injuries at iba pa. Ngunit hindi pa talaga natin alam kung ano ang totoo. Dahil sinabi ng kaibigan ni Awra na ginawa lamang daw niya ito para protektahan sila dahil nihipuan sila ng mga lalaki. Pero kung base naman sa CCTV footage, iba naman ang ating makikita. Kaya nagkaroon ng dalawang panig ang mga tao. Mayroong sumusuporta kay Awra at mayroon din namang mga hindi. To be fair, I only defended her kasi sabi nga nila hinaras kaibigan niya and she only tried to defend her friends. But as of now, I think she's in the wrong for doing that to the guy. But she does not deserve the homophobic comments. Respect is both ways. You give and take. But still, I stand Awra pa din. Hindi niya deserve yon. Siyempre, maniniwala ka sa CCTV footage na may sariling narrator. Uto-uto ka eh. Kaya makalipas ang 2 buwan, doon lamang August 30, 2023, nagsampa din ng kaso si Awra Briguela ng slight physical injury at iba pa sa kanyang nakaaway na si Mark Christian Ravana. Ngunit kung sa kulungan pumasok si Awra, iba naman ang pumasok sa video ng susunod na vlogger. Si Mary Light Lamayo o mas kilalang Light na nakararami sa kanyang fans ay sumikat noong quarantine nung naging jowa niya si Roy Oriondo dahil si Roy ay ex ng isang sikat na vlogger na si Shaina Dennis. Unang vlog pa lang nila ay umabot na agad ito ng 1 million views at nagustuhan ito ng mga tao kaya rason ng kanilang pagsikat bilang couple vloggers. Ngunit hindi lamang ito ang dahilan ng biglaang pagsikat ni Light sa social media. Isang dahilan na din kasi ng pagsikat nito ay ang kanyang kabobohan sa iba't ibang mga bagay tulad ng mga pick-up lines niya na walang kabuluhan.
May tatanong ako.
Ano yun?
Ikaw ba ang star sa Starbucks?
Bakit?
Kasi ikaw ang star ng buhay ko.
At dahil sa hindi niya kilala kung sino si Dr. Jose Rizal.
Sino yan? Si artista ba yan?
Hindi, tigtitigan mo kasi.
Mary Light is the malansang isda Dr. Jose Rizal is referring to in his passage. Jose Rizal didn't sacrifice himself for our country for Mary Light not to know him. Ngunit sa lahat ng mga issue at controversy na nangyari sa kanya, isang particular na video ang sumira sa imahe niya sa YouTube. Noong June 29, 2020, nag-upload sila ng Q&A video kasama ang best friend ni Light. At habang sinasagot nila ang mga tanong na binabato sa kanila ng kanilang mga fans, iba naman ang binabato ni Roy sa background. It was allegedly na ni Roy si Light sa likod habang sumasagot sila sa mga tanong ng mga audience. At agad itong pinagfiestahan ng mga tao sa social media. Roy and Mary Light? The Clover. Gagong Mary Light na to ang dugyot. Nagpa kay Roy sa vlog pa jud sa amigo. At makalipas ang ilang araw, di mapigilang mag-upload ng video si Light sa kanyang channel na ang pamagat Ay eto na po ang gusto naming sabihin sa kumakalat na issue, na kung saan pinaliwanag ni Light ang nangyari sa vlog na iyon, stating na tatanggapin ko po yung sinasabi niyo na bobo ako, pero yung ganito, na pagkatao ko na po, dun po ako nasasaktan. At kung nasaktan si Light sa pinagsasabi ng mga tao sa social media, mas nasaktan si Awra Briguela sa susunod natin na vlogger. Si Rafi de la Cruz, o mas kilala bilang Feng, ay isang rising influencer sa taong 2020. Nagustuhan siya ng mga tao dahil sa kanyang personalidad at kagwapuhan. At mas nagustuhan nila ito noong naging magkasintahan sila ni Awra Briguela. Sa bawat vlog at bawat pictures na pinapost sa social media, magkasama ang dalawa na mukhang sweet sa unang tingin, ngunit di natin inakalang may madilim palang sikreto na tinatago ang mga larawang ito. Noong May 2020, nagpost si Awra Briguela sa kanyang Twitter account ng isang thread na si Feng de la Cruz daw ay ginagamit lamang siya para sumikat. Kasunod pa nito ay maraming tweet ng pag-explain kung paano ito ginawa ni Feng at iba't ibang mga salita tungkol sa issue. At hindi ito nagustuhan ng mga fans ni Awra. Kaya mula sa 400,000 subscribers, bigla itong bumaba sa 200,000 sa loob lamang ng isang araw. Nagpost din si Feng sa kanyang Twitter account ukol sa issue, stating na, "Sometimes the best thing you can do is keep your mouth shut and your eyes open. The truth always comes out in the end." Nagpost pa siya ng madaming tweets para linisin ang sarili niya. Pero sa huli, lumabas din ang katotohanan na hindi lamang pala si Awra ang ginagamit ni Feng, kundi marami pang iba. Makalipas ang ilang buwan, nagpost si Feng ng isang Q&A video kasama ang isang vlogger na marami ding mga issue. At ito na ang ebidensya na namamatay na ang channel ni Feng dahil ginawa niya na ang isang vlogger na mayroon ding issue para lang pag-usapan ulit sa social media. Makikita din natin na dito na nagtatapos ang kanyang career dahil ito na ang huling video na pinost niya na marami ang nanonood na kahit anong gawin niya, di na talaga babalik ang viewers niya na umaabot sa 100,000 views per video. Kung nawala man ang viewers ni Feng, ang susunod naman natin na vlogger ay nawala na ang buong channel. Si Jayza Manapat at Camille Trinidad ay isang couple vlogger na mayroong 10 million subscribers sa kanilang YouTube channel ng pangalan ay Jamil. Sumikat sila dahil sa kanilang mga challenges at pranks sa isa't isa na kinaaliwan ng kanilang mga audience. Wait lang, sino si Jamil at bakit siya sikat? Orient naman ako, mga Mars. Nagulat ang mga tao sa kanilang biglaang pagsikat. Ngunit sa paglipas ng panahon, pansin din nila na di na masyadong nagugustuhan ng kanilang mga audience ang kanilang mga videos, resulting in a decline of views. Kaya para bumalik ito, gumawa sila ng iba't ibang issue kahit pa man gaano ito kalala para lang sumikat. Nagsimula ang lahat ng ito noong October 18, 2018 na kung saan nag-post ng 3 AM challenge sa Nueva Ecija ang couple vloggers at nakita ng mga viewers na hindi pala 3 AM nung ginawa nila ito dahil nakita nila ang cellphone ng kapatid ni Camille Na nakasulat dito ay 9:40 p.m. 3 a.m. challenge? More like 9:40 p.m. challenge. So 9:40 p.m. is the new 3 a.m. Thanks Jamil, not a basher nor hater. I really hate Jamil, especially their 3 a.m. challenge. Agad naman ito nag-upload ng apology video makalipas ang ilang araw, pero hindi nila alam ng video na ito ang sisira sa kanilang imahe. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon na naman ng cheating issue ang Jamil na kung saan nag-cheat si Jayza Manabat kasama ang tatlong babae na kung saan umabot na din sa Raffy Tulfo in Action. At dahil sa sunod-sunod na mga issue para sa ikabubuti ng kanilang mental health at para magkaroon ng peace ang kanilang mga buhay, napagdesisyonan nila na i-delete ang kanilang YouTube channel. Ngunit ayon pa sa mga tao na ginawa lamang daw nila ito para kumuha ng atensyon at magpapansin dahil bumababa na ang views ng kanilang channel. Dahil makalipas lamang ilang araw, gumawa ulit sila ng panibagong channel na kung saan hindi na consistent ang kanilang pag-upload at di na din gaano kadami ang mga viewers na bumabalik sa kanila. At kung viewers lang ang pag-uusapan, gagawin talaga ng susunod na vlogger ang kahit na anong prank para lang dumami ang views ng kanilang channel. Ang Tukomi ay mayroong tatlong miyembro, sina Lester, Hiroshi at Oliver. Ang Tukomi ay isang pranking channel mula sa Davao City na mayroong mahigit 4 million subscribers sa YouTube. Nakilala sila dahil sa kanilang mga nakakaaliw na mga pranks na kahit sino ay hindi pa nakakagawa. Sumikat ang Tukomi noong kalagitnaan ng 2018 na kung saan nag-upload sila ng video ng pamagat ay Taong Grasa Rich Kid na kung saan magpapanggap sila na taong grasa at maya-maya biglang sasakay sa isang sports car. Nakakaaliw ang mga reaksyon ng mga tao dito dahil di nila inaasahang mayroong sports car ang isang taong grasa na kung saan kinaaliwan ng mga tao sa internet. Sa nakalipas na mga taon, ang Tukomi ay naging top 1 pranking channel sa buong Pilipinas at akala nila wala nang titigil sa kanila. Ngunit noon lamang April 7, 2023, nagbago ang lahat dahil ang Tukomi ay sumobra sa isang prank na ang title ay Prank. Sa video na ito, nagpapanggap ang Tukomi na nila ang kanilang kasamahan para makita ang nakakatawang mga reaksyon ng mga tao. Ngunit kung para sa kanila ay nakakatawa ito, iba naman ang pananaw ng mga manonood. As a criminology, napakringe talaga ako sa kidnap prank ng Tukomi. May makontent lang talaga. Okay naman sila sa comment trolling nila dati na harmless, but that shit they did is very alarming. Paano kung mahubog sa public yung kaisipan na, baka prank lang, sa face ng lehitimong krimen? Kitid mag-isip ng mga content creators ngayon. Ang prank na ginawa ng Tukomi ay lumabag sa Revised Penal Code Article 153 na kung saan nangangahulugang the disturbance or interruption shall be deemed to be tumultuous if caused by more than 3 persons who are armed or provided with means of violence, na kung saan naging resulta ng pagkaaresto ng Tukomi Brothers. Si Zildjian Parma ay isang miyembro ng isang sikat na YouTube group na ang tawag ay Team Payaman. Si Lincoln Velasquez o mas kilalang Cong TV ang nagbigay ng daan upang siya ay sumikat at una siyang namataan sa video ni Cong ng pamagat ay jet plane. Ngunit sa paglipas ng panahon ay maraming mga fans ang nakakapansin na lumalaki na daw ang ulo ni Zildjian. Mula sa hindi pagsara ng gripo hanggang sa pagkakagusto niya sa kapatid ni V habang may girlfriend siya, maraming mga maliliit na issue ang ginawa ni Zildjian Parma sa loob ng Team Payaman. Ngunit pinalipas lamang ito ni Cong para hindi na lumaki ang mga issue. Not until noong September 2023 nang in-upload niya ang video Q&A na kung saan sinagot niya ang mga tanong ng mga tao tungkol sa mga kumakalat na issue at kung bakit siya pinaalis sa Team Payaman. At hindi ito nagustuhan ng mga tao at ginawa lamang siyang katatawanan. Sinabi ni Zild sa vlog niya, nasanay ako na yung attention ni Daddy Kong nakatuon sa akin. Yun yung nararamdaman ko kay Kidlat. Sabihin niyo nang mababaw ako, pero seloso talaga akong tao. Alam kong wala akong karapatan magselos doon dahil anak ni Daddy Kong si Kidlat. At nang dahil lamang sa isang video, nasira ang imahe sa internet ni Zildjian Parma. At ginawa niya ng private ang iba niyang mga videos at halos di na umaabot sa 1,000 ang kanyang mga views sa YouTube. Ngunit kung matatawa ka sa ginawa ni Zildjian Parma, maaawa ka naman sa ating susunod na vlogger. Si Keith Talents ay isang vlogger na gumagawa ng family prank videos. Sumikat siya sa kanyang mga family prank videos na minsan ay Mother's Day prank at minsan naman ay prank sa kanyang anak. At maraming mga taong naaliw sa mga videos na ito kaya resulta ng kanyang pagsikat. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago noong June 15, 2019 nung nag-upload siya ng video na kung saan sinurpresa niya ang tatay niya sa kanyang birthday. Ngunit pagdating nito sa kinaroroonan ng kanyang ama ay wala na itong buhay. Ngunit iba naman ang reaksyon na nakuha ni Keith mula sa kanyang mga fans. Just saw Keith Talent's vlog about his dad and I know that it's hard to lose someone you love, but does he really need to post it on YouTube? His death should not be used as social media content for your vlog, with mid-roll ads and even without ads, really disturbing. Sa mga nagde-defend pa rin kay Keith Talents, please take note that his father died on June 15. He also edited and posted it ng June 15. He put ads on it. YouTube also prohibits posting corpse. His brother also posted a selfie with their father in the coffin in a bad manner. Yun ay dahil ang video na pinost ni Keith ay maraming ads. Edited pa yung video which makes his viewers think na he would do anything lang para sa clout. Of course, meron ding mga fans who share their condolences. But at the end of the day, si Keith ang naging topic ng mga sikat na YouTubers at higit sa lahat, ng buong internet.